Bagong muka at programa sa paghahatid ng totoo at mahalagang balita. Iyan po ang handog ng inyong telebisyon ng bayan, ang People's Television Network, na mas lalong pinalakas ang balitaan para sa masa. May ulat si Gabby Natividad.
Bagong atake, bagong muka, at mga bagong paraan para makapaghatid ng balita. Yan ang hatid ngayon ng Telebisyon ng Bayan, ang People's Television Network o P T V four. Ayon mismo sa General Manager ng network na isa ring batikan na journo at kay Congressman Erwin Tulfo na uupo ring host sa isa sa mga bagong programa nito. Ibang uri ng P T V ang hatid ngayon sa publiko. Sa labing apat na bagong programa na inilatag nila kada araw at bawat oras, may ngipin, hindi bias at pangbuong bansa na government station ang mapapanood ngayon.
Aggressive po ang P T V right now. So that's our direction. Um, more than a government station, uh, I see P T V as a commercial station. It has to have the balance ng news, uh, culture, uh, education, sports, and um, mga inspirational and uplifting entertainment content.
Of course, government station ka, you give more airtime sa mga government programs, uh, government projects. Pero when it comes to news, it's basically the same. Panoorin ho ninyo yung Patrol, panoorin yung twenty-four. Kung anong meron ng Patrol, meron twenty-four, meron din po ang P T V.
Usap-usapan din naman sa network kung kasama rin ba sa magkakaroon na bagong programa sa P T V ang sikat na T V host at producer na si Willie Revillame dahil sa mga patikim na social media post nito. Sagot lang dito ng network.
Uh, It's a tripartite uh, discussion po with I B C thirteen and then P T V at saka si Willie. So matagal po yung proseso, marami pong inaayos. But uh, we are, all of the parties are hoping for a very positive outcome of uh, our negotiation.
Naniniwala naman ang network na kaya nilang maging pangalawa sa pinakamataas na ratings at makipagsabayan sa malalaking mainstream media. Kaya para mapalawak pa ang mahahatira ng P T V ng programang pangmasa, plano din ng network na palakasin ang signal nito para maabot ang malalayong lugar sa bansa. Humingi rin sila ng karagdagang pondo sa gobyerno para dito na suportado naman ng Kongreso.
Ongoing po ngayon yung aming JICA project. Ang mangyayari po dun sa project na yan, na popondohan po ng uh, Japanese government, ay magtatayo po ang P T V ng sixty digital channels nationwide. In terms of hardware, mas marami po kaming uh, antenna, transmitter kumpara sa ibang uh, private channels at marami po kaming magagaling na empleyado.
Samantala, hindi lang naman sa publiko may hatid na magandang balita ang P T V, kundi maging sa mga empleyado mismo dahil makakaasa sila sa mga dagdag benepisyo.
Mahalaga rin po sa amin para ma-hit namin na maging number two kami, eh yung reorganization po, meaning mag, makapag-regular kami, makapagbigay kami ng magandang benepisyo at insentibo doon sa aming mga empleyado. Kasi sila po yung heart and soul of P T V.
Gabby Natividad, para sa Bayan.